Ikaw taga Pako, ako taga DN.
<laughs> Yan na,
Taga Ilinggane!
Ah.
Ikaw taga Pako, ako taga DN.
Ikaw taga din. Ako taga Pako.
Taga Ilingane!
Hindi nagkaintindihan. <laughs> Ano?
Goods na yan?
Goods na yan? Tandaan mo.
Doon si Bagwis. Ay.
Ayun ako pala oh.
Saan?
Tang, wala ka dyan, tang. Hammer.
Hammer.
Ha, English speaking na.
English.
Hammer.
English.
Galing nipis niya. Oo,
Hammer talaga.
Yan ba to?
<laughs> Bato. Yan, ibigay sa'yo hammer.
Oh, hammer.
Yan, hammer.
Bo! Bato kitang hammer din tatang.
Mo!
Ano, may ano kabok.
Aroy nay, nilagyan ng palaman. Ay, nay.
Wow.
Kala mo hindi masira ah.
Wow. Pero mas maganda yan kasi dun sa ano. Nagkatakam-takam sa si Bagwis oh.
Tang, yung manok daw, tang. Papayaan.
Bo! Bo!
Papayaan daw, sabi ni Magus.
Balat, bigti ko na to.
Oo, mamaya. Wait lang, Brad.
Ay ni hammer oh.
Ito, may na pako lang ipapako dito, no?
Ni, yung ano niya, yung tanda. Yan, yan dito.
Ito na ba yan? Ito.
Uno na, ay, uno media lang ta.
Dito pako lang, malit na yung martilyo.
Oy, may ganun talaga.
<laughs> Di ba malit na pako? Malit lang martilyo raw. Oh. <laughs> Malit lang kasi tang magpako.
Balik lang rin mga pakot ang.
Oo.
Kung malaki yung pako, yung malaki martilyo.
Oh, natulo na, natulo, natulo. Sa ilalim.
Pira bitak.
Barinahin kaya, Brad? Ay, wala barina, no?
Duda ako.
Sige, sige.
Silyo.
Magandang hungkong talaga, kahoy, tong no.
Thanks. Aba ko pukpukin mo rin.
Binigti ko na mga karabas. <laughs> Binigti.
Tek, tingnan mo. Pukpukin mo dyan, pukpukin ko dito.
Yan. Magpupok ako kayo dalawa. Ayan.
Yun. Pit, thanks. Eh, pit, pit. Yan.
Apat na, ano? Apat na.
Wala pa, thanks.
Bago ito, rin niya, no? Para bumilog na.
Oh, pukpukin mo naman ulit. Pukpukin mo naman.
Hindi, kahit hindi mo lang yan, Peng.
Galing. Galing mga karabas ang gawa ni Pings G.
Huh. Isa pa.
Ah, tirada ni Bagwis oh. Di ba oy? Ano ang gutom naman mamaya tayo?
Ah, ah.
Gutom naman mamaya.
Puro lang kayo gutom, hindi kayo... Tang. Manok to tang sabi ni anong ulam.
Apat nga, no?
Oh, ay.
Ay, apat na.
<laughs> Ah, kala mo, galit na to.
Yan. Yan, galit mo sa tatang.
Bawasan ng dalawa.
Bukasan ng dalawa. Yun ang totoo.
Asa?
Baka di mo ubusin, sayang ng ano, sayang karne.
Oh. Baka hindi mabustang.
<laughs> Dalawa lang.
Dalawa lang muna. <laughs> Bukas na lang dalawa magwes.
Tot, wala pa nga yun, binigti mo na.
Hindi yun. Malwan yun.
Eh, kanina pa nag-request si Bossing eh.
Mabitin siya.
Nagreklamo ko tang kay boss, sabi ko, boss, ba't yung mga rabas lang inakatayan ng manok ni Tatang? Ba't kami?
Hagip na yan, Peng, sa pagmasilya.
Sabi ko, eh, hindi ba kami boss ka ano mo? Sige, sabihin ko sa Tatang. Kaya nagsabi yun, sumbong ako tang. Jeep. Boss, ayos na boss.
Apat daw, patayin.
Di.
Apat na boss. <laughs>
Boss, hindi ako kay Tatang.
Ha?
Sabi niya, ay nakain na. Sabi ko, sumbong kita kay boss Tang.
Sabi ko, apat eh. Kaya lang, baka sayang ka ako, di mo ubos ang karne.
Yung harabas lang inakatay mo ng manok, yung Raptor boys wala.
<laughs>
Same things.
Sabawan natin.
Pengs, wait na, Pengs, doon na ba tayo ito?
Sige.
Hagip na yan sa masilya. Thanks.
Okay. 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 Pengs, buksan mo na yun.
Bisa to?
Bait na rin, boss Jeep, oh. Pintura niya bago ipamigay sa amin. Boss, dala sa akin, boss.
Dahil!
Atin, hindi namin. <laughs>
Boss, nagdala sa amin, boss. Nagdala sa amin ng Raptor boys.
Ah! Ano? Ano yan? Dalawang katawan mo?
Ay, kulang pala. 14 lang pala. Di city tayo.
Ha?
<laughs> Si Tatang wala na.
Ba't ka laki, pwede na. Batya.
Basta lang.
Batya lang pwede.
Ipabayad na sa Raptor boys.
Batya lang, ayos na.
Tadtad talaga.
Ah.
Tadtad.
Nang may tanda yan.
Oh, Pengs, yung tanda niya, Pengs.
Ito.
Yung tali, ay tali yung oh yan, yan.
Ito, ito. Ah, yan, okay. Good Pengs. Pinasok na ito, Pengs G.
Yan. Dalawa ang tanda na yan, Brad.
Yan oh.
Saan yung isa? Ito. Ayan.
Tutulo, tutulo. <clears throat> Tutulo na.
Sahod, sahod, sahod.
Dami lalo.
Hindi, ano na rin yung isa? Dalawa. Ay, ito, magkano ka na eh?
Hindi, Pengs. Peng, kayo mo, Pupukin mo.
Ted.
Ulam pas. Pas ni Coach mga karabas. Ano pang kain yan? Hindi kami kain ano? Ni Tatang.
Parang hindi man pantay.
Hindi ano, hindi daw pantay.
Doon na lang magbawas eh, no? Pag ano.
Pasok. Diferensya lang to.
Okay.
Galing ni Pings, magtali.
Galing, di ba eh?
Galing.
Mas magaling si Coach. Yung mga hindi pantay.
Wala, hindi. Estimate yan kanina eh. Ayos na yan. Hindi mo kailangan ng pantay dyan. <laughs>
Hoy.
Reserve.
Yan ay pang reserve eh, no?
Reserve yan.
Pang reserve. Ayos man yan, mas maganda man yan.
Sakto lang yan, ah, brother.
O, di ba?
Tama lang, sakto lang.
Oo, sakto.
O, tanda eh.
Yung lapis. Ito, lapis lang. Yan. Yan, tana. Ya, grabe.
Luwag pala.
Galing ni Coach magguhit. Mga karabas. Coach. Pekot. <laughs>
Ano na?
Coach, pekot.
Ay, God.
Coach, rolling.
Magaling tayo magpaikot yan.
Pinaikot.
12,000 pala marimar yung ating binira na yun.
Oo.
Yung alak yun. Kala ko ba mumura na alak na ba yun?
Grabe no? Sunshot pun Brad, 200.
Hindi lang.
12,000 pala yun.
Okay.
Mahal pala na yun.
Saan na to? Ano yan?
Uy, nakatingin din ako ng 12,000 na alak.
<laughs>
<laughs> Nakatingin din ako ng 12,000 na alak.
Estimate ko nga doon, mga 4,000 lang yun.
Ako nga, 1,000 lang.
<laughs> 4,000 estimate ko man yun.
Oo, yung alak na yun. Sus, nung sa pagsabi ni boss na 12,000 pala yun. Ako po. Nakatikim din ng 12,000 na alak.
Kaya pala medyo mapait-pait, Brad. <laughs>
Oo. Gaguhit ang
Oo.
Ito.
Yan.
Yan!
Yan na ba?
Punasan mo agad.
Awas-awas talaga.
Hindi, huwag mo punasan. Papukpok mo muna. Pakuan mo muna. Bali magtagas siya.
Ay, arawan nga.
Oh, ano man?
Mga karabas yung...
Boss, arawan pala kayo eh. Sa amin dito, Pacquiao.
Hindi, liliman sa atin.
May araw sa inyo eh.
Sa atin liliman.
<laughs> Liliman.
Okay.
Eh, bitin.
Tali, sa tali na.
Doon sa kabila.
Tanggalin mo, magkatagas yan.
Ha?
Tanggalin, magkatagas yan.
Linisin mo ron ping sa mapungit-pungit niya.
Hindi maganda linisin niya maya pag yung medyo patuyo-tuyo na siya.
Oo, magkakain ito mamaya eh. Magkakain siya mamaya. Siya lang magkakain ito masilya.
Sayang din yung epoxy na yan, na nag-ano.
Sige.
Sobrang kapal.
Ayan, oh, tuloy.
Sandi rin dapat pala kagad dyan.
Okay.
Pwede mo rin masandir yan.
Okay.
Matay mo na.
Okay. Sige Brad, tali. Napakahirap kayo. <laughs> Kinakapitan na kayo. Tunodin mo pa ng paa mo. <laughs> Okay. Ano? Tapos ka na daan? Ang bilis.
Okay na. Ginawa ko lang.
Ba't yan, Brad? Pinapunasan mo?
Tanggalin natin yung mga alikabok, mga karabas kasi mamasilya ito eh. Para matibay siya. Matagal-tagal makabili si Busing na ano, katig. <laughs> Alikabok ng pinagsandiran kasi hindi magdikit yung ano eh, yung epoxy.
Yung
Pag may alikabok.
gagong gupit talaga yung mga harabas, mga bagong gupit. Hirap lang yung mga harabas na gagong gupit. Bagong gupit.
<laughs>
Poging gupit yan eh, poging gupit.
Nakadaan ng kuan eh, ng kabayanan. Kabayanan. <laughs> Nakadaan ng barbecue.
Kaya pala nagpapapuging gupit.
Why? <laughs>
<laughs> Kailan ka nagpagupit?
Kapon ba?
Tapos, nako! Kaya pala nag one battle ka kagabi.
Ah, bininyagan. <laughs> Bininyagan.
Kaya pala nag one battle ka kagabi. <laughs> Alam na eh.
Wala.
No?
Medyo boring eh mga karabas. Ganun lang talaga.
Alam na.
Shot-shot pag may time.
Alam na.
Tapos sabayan pa <laughs> sabayan pang alak na yun na 12 mil.
Alam na. Oh!
Oy!
Okay, pe.
Kinakaliwa mo kasi, Brad.
Kananin
Ikot, peng.
Ano ano?
mo kasi.
<laughs>
Pangit kasi ang gawa ni Boy Cute. Si Boy Cute may gawa ng makarabas.
Yari ka man.
Munti ka naman bumiyak, Brad.
Pinilit niya kaya nawaswas.
Sino nagpilit?
SG.
Kailan?
Kanina.
Ay. Ikaw pala, Ping, sige, ginapilit mo yung masikip eh. Huwag kang pilitin yung masikip. Tandaan yung gawa niyo dyan. Katingin sa tatang sa inyo. Balita ka na tatang.
Mahaba pa yung
Tang.
Haba ito palang bangka. Ito haba ito.
Lampas naman po ito sa akin namin.
Coach! Ikot!
Ilampas din tang.
Ah,
Ha? Hindi naman po yung haba niya.
Yan!
Pero tama yan.
Brad, mali daw yan, Brad. Dikis.
Kaya may case, andito ang tirahan niya, no? Yan.
Ah, tirahan, Roger.
Dito ang titirahan.
Tirahan.
Kasi kung check, wala siya kung saan banda siya banda. Pero may case yan. Ito dapat i-sight.
Pero tama yan. Kahit ikes.
Pero tama yan.
Tama yan, tama ka lang maya.
Ito ang tama.
Tama ang ganun nga.
Tamaan kami.
Joke lang yun na yan.
Tama yung joke na yun eh.
Ano brother ito?
Ito.
Saan guhit?
Go ahead. Yan, ayos yan. Dami pings.
Sahod ko, sahod, sahod.
Sahod mo.
Pukinupings. Pa rin may dapat. Ge. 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 Ge.
In mo lang. In.
Tulo siya.
Ay.
Baka may pangguhit ah.
Eh.
Pa.
Rabas, tapos na yung gawa namin ni Pings J. Si Pipitik na lang at saka si Coach magagawa nito.
Oy! Brother, pagtapos to, magsaing ka na.
Mapahinga na tayo. Wala natin gawa. Sila naman ang kamera ako magawa.
Iba pala ang isip nun ah. Saing pala.
Magsaing ka na doon.
Siya pa ngayon ang gutumin pala, Brad. Siya, hindi na ikaw.
Kung ganito palagi mga karabas, dali ako masisanti dito.
Bante, bante. Ayan.
Bante, bante.
<laughs> Dala na.
Ako taga Paco, ikaw taga din.
Taga din. Tagiling nga na eh.
Oh, kabilis taga magtali ng PSG.
Gino lang, brother. Yan.
Yan mga kaharabas ang pang masilya.
Yan. Yan, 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 yan.
Yan, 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 yan.
Di okay na yan. Wala oh. Akala nyo ah. Oh. Oh.
Kasi yan. Tapos, lagyan mo ng maraming reducer. Sabaw. Sabaw yan.
Ay, kamparsa, masabaw-sabaw. Ay, may baras.
Magandang emerald.
Ah.
Magandang emerald kung may ano na pintura, halo na.
Yan, no?
Yan.
Yan, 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 yan.
Dami. Tara. Yan.
Masilya. Mga butas na.
May butas na ng ano mga karabas.
Bukbok. Kung tawagin sa amin, buk.
Yung isa mga karabas, oh, gaduyan-duyan na. Tapos na yung trabaho niya eh. Ano? Oh, sarap ng buhay.
Inapanood ko yung ano namin vlog.
Ah.
Hop. Wala pa.
Timpla na ba yan? Timpla na yan?
Ha? Ha?
Timpla na?
Oo.
Hindi pa.
Up!
Okay na yan.
Yan. Yan, ayos yan. Ayos yan.
Okay na yan. Balik kami yung dulo, Brad. Yung ano niya.
Yung.
Matulo.
Di, ayos yan.
Okay na yan.
Itong pintura mga karabas, malinaw sa mata.
Ah.
Mata lang ipings diyang malabo. <laughs> Narinig ba, guys?
Narinig ko malabo raw eh.
Ay, yun lang. <laughs>
Oh, yun lang. Dali ka.
Kala mo ha, malaya ako ha.
<laughs> Kunti pa, kulang pa. Producer.
Gilid ba? Meron pa?
Kulang pa yan? Hop!
Oops.
Hops, hops. Gawang kots yan.
<coughs>
Halong pengs yan.
Uy, Roger.
Hindi niya yata lubog yung manok ni Tatang.
Ay!
Ha? Hindi yata ilubog?
Ano ito, pan? Ang tawag dito?
Bagay.
<laughs> So, pag naglechon ba?
Yung sauce niya yata yan, hindi?
Crispy fry?
Bago yung pito, no?
Testing tala subok. Sebenarnya dito malapit eh.
Oo, oh, di ba?
Sabi ko sa'yo eh.
Very good.
Kunti-kunti lang para hindi magtulo.
Ako muna.
Ha?
Ako muna. Mamaya ka na.
<laughs>
Para muna ako magpahinga.
Para.
Ah, para muna magpahinga.
Meron pa dyan!
Yung kape, tatloy natin!
Oo. Ingatan niyo lang damit niyo.
Ito para pakyaw, no?
Oo. Huwag niyo rin masyadong ano para hindi matalsik ang damit niyo.
Dahan-dahan.
Para pakyaw.
Tando-tando man to.
Ha?
Tando-tando.
Eh, magtando-tando na, bawiin na si misis niya eh.
Pakan mo rin ito paano? Ay!
Kaya pings ito, ang katulo. Kunti-kunti lang ang punas para. Seryoso to ngayon sa Bagwes, pauwiin na si misis. Hindi mo na mapatawa yan ngayon. Seryoso na yan. Oo, ay, tara na, hindi mo mapatawa yan. <laughs> Oo, ganyan lang yan. <laughs>
Ngiting aso ah. <laughs> Ngiting aso.
Boss, absent mo na ako bukas, boss.
Si Bag...
Absent mo na ako bukas.
Hindi pa kinabangan to bukas, boss.
Alam na
Bakit daw?
Ay, pauwiin na si misis?
mangyayari ah.
Hindi ko. Lako na naman.
Pauwiin na misis niya.
Uy, nara boss.
Batares? Gibo.
Ano matari?
Tulong doon eh.
Tulong eh.
Ha?
Tulong doon.
Tulong.
Pintura.
Ay.
<laughs> Hindi mo alam pala ang Batares?
Hindi na kaintindi boss, Batares. Bagwes. <laughs> Hindi niya alam kung anong Batares.
Anong Batares yun sabi niya?
Dagyaw, alam niya yan, Brad.
Oo, ayun.
Ganun sabihin nyo. I-complete sentence nyo kasi.
Hindi magkaiba kasi ang tagyo pag Batares eh. Pag Batares talaga obligado, walang ganti yun eh. Hindi pag dagyawan kasi.
Sabagay, dagyaw pala.
Di ba?
Bagyo kasi maglusungan kayo eh.
Hindi ka lang, boss. Gapay nga lang si coach.
Ano? Bitawan ko na?
Taan mo na.
Ito.
Sige, okay na yan?
Ayaw ni Pixie yan. Paduyan-duyan niyo. Sino may gawa to? Si coach, boss.
Huy!
<laughs>
Ay, siya baklas ako, boss. Sugutos, Jimar.
Uy, uy. <laughs> Mas malala pa pala yun.
Ligtas siya! <laughs> Ligtas ah! <laughs> Yun ang very good.
Ay, ako kasi kasabi lang ng totoo. <clears throat> Kung ano kasi sabihin nyo, ito pa rin yun. Noy! Yabe, 14, bago di size. Ano yun?
Yan.
Arawan naman to.
Yan. Yan tayo tinatawag
Ano na?
Arawan naman.
na arawan.
<laughs> Ayaw sarawang ka eh.
Yan ang tinatawag na arawan.
Baka yung katig, boss, matira pa yung tao. Wala. <laughs>
<laughs>
Katig na, <laughs> ang katig na tira yung tao, wala na. Yan. Ayan.
Depende yan kung makatrabaho si Bagoy sa City Hall.
Uy!
Ay, grabe yung boss. Surbol yan, boss.
Pag si Bagoy siya nakatrabaho sa City Hall ng QC ha, hindi dito sa Mindoro. <laughs>
So, surbol yan, boss.
Ay, wala.
Surbol yan talaga.
Oh, kulang na ang Raptor Boys.
Oh, alam na. Alam na nangyari.
Ga-apply yan doon eh, ga-apply.
Yan, boss, ha? Mga joke lang.
Ano daw siya eh. <laughs> Joke lang eh.
Pero kung tutuhanin mo, hindi bata pa. Thanks!
Oy.
<laughs> Deliver.
Dito tayo.
Diyan.
Doon, sa ano.
Pangatlo, patapos na mga karabas.
Three balls. Dulo. Dito pa doon.
Oh, isa na, isang galon ba? Isang galon ba doon?
Ganda ng posisyon, brad ah.
Ah, hindi ma <laughs> ano eh.
<laughs> Kaiswad ah.
Ay, delikado si Bagwes kay pag dumating yung kanyang bandi.
<laughs> Ano?
Delikado si Bagwes kasi mga karabas, paratingin kasi yung kanyang bandi na order
Bante.
Ay!
bukas. Baka hindi makatrabaho bukas yan eh. Kasi pag dumating yung bandi na order galing Batangas, ay siyempre manginginain pa yan.
Hindi namin kinain.
Magatay tayo.
<laughs>
<laughs>
Manginginain pa yan. Ay pag sumakit ang ngipin, absent niya siya bukas.
Huwag na.
Mga karabas, pakyawan na ito.
Buko.
Sabi arawan.
Arawan, ko sa initan.
Buko sa baruto.
Up!
Ito baruto.
Brad, Brad.
Ew!
Buko sa baruto kung gusto mo arawan.
Gusto mo arawan ay? Doon ka sa baruto.
Ay, sorry doon. Ay, doon ako, pakiawan to.
Kaya nga.
Titisting ko Brad yung anong Brad, yung bigas mo. Ay, driver ka pala, kaukad no?
42 yun eh.
Oo. Yun, tatlong gatang lang sa kaldero maliit, apaw.
Malsa yun.
Sarap pala kainin.
Sa akin sa Pasko ko na saingin.
42.
Uy, Roger, bakit?
Pag, Brad, pag nagbahaw yun, matigas yun.
Tigas.
Ay, kaya pala nung umaga, mas matigas siya.
Tigas yun.
Kailangan mo pag-control lang ano mo, saing.
Ang saing niya pala, nung umaga, ay, tigas man.
Dinamihan mo talagang.
Masarap yun.
Ganun pala yun siya.
42 yun.
Kaya pala kayo umaga, tigas mo lang kanin ito.
Masarap yun bahaw na yun.
Kaya nga, pag isang no?
Ay.
Nakakala ko ah, parang nakasing ako ah. Sa amoy ng pintura.
Di ka mo. Mura. Hoy! Roger!
May dumi ako, epoxy.
<laughs> Ay!
Ang pawis mo.
Very good. Ganda. Pugi. Pugi nga si Raptor. Nagkasakay lang pangit.
Tao di, ha?
<laughs> Nagkasakay lang pangit.
Kala ko sikat lang pangit.
Hoy! Yo! <laughs> Roger.
Gwapo na si Raptor. Yung nakabunit lang ang pangit.
Oy!
Uy. Wala na nakabunit ah.
Ha? Wala. Ikaw ay.
Uy, wala daw.
<laughs> Ikaw ay.
Ay, naka ano yun, nakamaster eh.
Oh, di mas. <laughs> Hindi mag-uwi ni. Tanggal natin mga karabas yung balat. Pag hindi mo tinanggal to, datapuan pa rin ng ano yan.
Ito, alin pakyaw?
Roger. Pakyaw na. Paubos na eh.
Mga karabas eh, medyo tuyo na yung ating katig. Pinturahan na natin ng orange para matuyo na. Medyo ano siya eh, para hindi pasukin ng tubig.
Magwes. <laughs> Magigagaw mo. Tulog mga karabas. Mahirap gisingin ng tulog eh.
Mahirap na gisingin ng gising.
Ay, <laughs> wala. Pinadablisan ko lang eh.
Mahirap gisingin yung gising, mga karabas.
Ano dito tayo?
Ha?
Tayo na?
Walang sigla. Manok.
Eh, malayo ang ginaisip nito eh, pauwi ng misis.
Boss.
Kaya ginapag-isipan niya maya kung anong klaseng
Pinapag.
Oh, tapon!
Buti hindi nagtapon dito.
Kaya nga.
Bipiti kasi mga karabas, makulit.
Ibaba mo kasi. <laughs> Wala pa nga ha. Misis mo, katapon na.
Total, binigay na yung busing sa akin. Hindi, ako na magpintura nito.
Kaya palaging kapal-kapalan mo ang pagpintura eh.
Uy, wala ah. <laughs> Grabe, kapal-kapal.
Ayan kayo eh.
Kalahating litro lang kinuha ko doon kanina. Oh.
Kalating litro brad, yung loob lang.
Grabe, loob. Wala nga loob. <laughs> Baliktad ah.
Ay, labas pala.
<laughs> Labas eh. Ayos na yan.
Yun. Pinapala niya, nalagyan niya.
<laughs> Kapal.